Hello mga sir, ito na yung part ng video natin ng Honda Click na kulay blue. Ito na yung part 2 ng video natin. Dahil nasimulan natin yung sigunyal at ito na nga yung sigunyal natin. At yan naman yung pinagpalitan natin na galing yan dito sa makina na to. Yung maluwag yung kanyang ano, yung sa kanya maluwag na tinanggal natin at testing natin yung bearing nito. Ayan, maluwag. Ayan. Pagka ganyan kaluwag mga sir, matik po yan, kalampag. At kapag nagpa-engine refresh kayo, ipa-double check nyo rin to kasi sayang din naman kapag ka nagpa top overhaul kayo na hindi nyo naman din pinapacheck to. At kapag ka nailagay yung bagong block, mga months lang mga sir, iingay, kumbaga kakain pa rin siya ng langis. Kaya sayang din kung hindi nyo na siya mapapa-double check. Pero kung hindi naman kalampag, goods, top overhaul lang. Okay, bali, assemble na natin. Matik pa mga sir, na bago yung sigunyal bearing natin na ilalagay doon sa sigunyal. Itanggalin mo nga kapulong, testing mo nga na yung ginamit natin eh talagang virgin pa. At huwag kayong lagi nakasimangot ha, kahit na kadaming problema sa buhay. Kahit maraming bumabatikos sa'yo, tawanan mo lang. Ang importante yung mahalaga. Ayan, masikip niya mga sir ha. Ito mga sir, para mailubog natin itong sigunyal bearing na to, ang gagawin nyo, sa bagay marami na rin ako naging video nito mga sir. Lalagyan nyo siya ng langis dito at kapag ka ilulubog nyo siya, dito sa part na ito nyo sisinsilin. Iwasan nyo tamaan ito para hindi mag-leak yung langis kapag ka nilagay nyo yung ano, ito, para hindi masira yung oil seal niya, yung oil seal na nakalagay dito. Kaya kailangan nyo i-double check. Okay, lubog na natin. Ayan, lubog mo na, Mr. Kapulong. At kapag ka naging boom yung ating channel, lahat ng pinangako ko sa'yo, magagawa na natin. Ito mga sir, nilalagyan na ni Mr. Kapulong yung sigunyal. Yun dun sa may part ng paglalagyan natin ng sigunyal bearing.
Yan. Diyan mga sir, hindi na natin kailangan pang ano, i-butane. Pero nasa inyo naman yan, kung gusto niyo i-butane, okay lang din naman. Pero pagka binutane nyo siya, tapos gaganyanin nyo siya, mainit, baka mapasok kayo. Yan, kung gusto niyo naman mga sir, yung old na bearing natin, pwede nyo siyang ipatong dyan. Para hindi nyo matamaan yung ano, yung sleeve, yung sigunyal, yung pinaglalagyan ng ano, yung oil seal dito. Para hindi masugatan. At iwas tayo sa ano, sa linkage. Yan, dahan-dahan ni Kapulong mga sir.
Virgin.
Ito. Yan, virgin daw. At after niyang mailagay yan, at kapag nilubog naman natin doon, doon tayo gagamit ng butane, papainitin natin kasi nga iba naman si Click mga sir, hindi siya totally 1 inch or ano, 0-0 pag nilagay mo, parang yung ano, yung nilubog mo siya ng ganyan, pasok agad. Si Click hindi siya.
Sa ano siya, ma?
Sa Yamaha, yung ganun. Lulubog mo lang. Saka sa TMX 155, yan, mga ganyan. Ilulubog mo lang siya ng ganun.
Punta naman yun, oh.
Gagamit tayo ng butane dyan para mailubog natin. At ayan, nanonood si Awit kay Kapulong.
Shout out, shout out.
<laughs> Kata sa'yo!
Awit.
Awit! Yan. Look alike.
Pakita yung tato, tato.
Ay, totoo. <clears throat> Basta ano, tingnan mo yun ang ginagawa ni Kapulong. Basta malakas yung fighting spirit mo sa paggawa ng motor, madali mo lang matutunan yan. At kapag yung taong ano, stibarol, no? Ano ba yun?
Ano.
Yung makalikot.
Nakalikot.
Oo, pag makalikot yan sa motor, lalo sa motor mo doon sa probinsya, yung mga X4 na pinagbibenta mo,
Walang matuto. Pero binibita ba yan?
<laughs> bumili ako ng dalawa X4, bininta niya.
Saan napunta?
Wala na. Hinahanap ng tatay niya. Wala.
Diyan siya? Buang.
Tatlo yun eh. Yung isang motor na talaga.
Tapos di nang inom.
Hindi. Hindi ko pa nagamit ko. Wala, pagagalitan ako papansin ako sa'yo.
Yan. Dapat pitted na pitted yan mga sir. Yung sigunyal bearing na isa na yan, feel ko bago yan eh. Kaso nga lang, siyempre, pag binaklas na, hindi natin kailangan pang ibalik. Okay, yan. Halabang na ni Kapulong yung sigunyal bearing natin sa sigunyal.
Yan, dapat sagad na sagad dito. Hindi naman didikit to dito dahil yung mayroon naman itong kanto dun sa pinakailalim. At ayan, lalagyan na natin.
Ano ba yun?
At lalagyan na ni Kapulong ng langis kasi hindi natin pwedeng ibitin yan ng walang langis. Hindi rin natin mailulubog. Kaya lalagyan natin siya ng langis bago natin siya ibitin. Yan. Tapos si Gerald, yan. Meron din siyang tinatap overhaul dahil malakas na rin siyang kumain ng langis at lost compression na rin dahil yung valve guide niya, intake saka exhaust, sobrang luwag na. At ramdam na ni sir yung motor niya na ano, na minsan iba yung andar, minsan namamatayan. Yan. Tapos linkage yung kanyang ano, magneto. Isa niya sa ano, sa nagpapabawas ng langis sa loob ng makina. Yan, busy. Dito tayo. Kasi ito yung pinupokusan natin sa video. Yan, binubutane. Sa loob ng ano yung mga sira, sa loob ng 15 minutes or higit pa, basta huwag kayong bababa ng 15 minutes. Kasi kapag bumaba kayo ng 15 minutes, baka mahilaw, hindi nyo maisalpak ng maayos yung ano, sigunyal, hindi nyo siya maigaganon lang. Kasi ano, tinatry ko na yan, inurasan ko. 15 pataas. I-cut ko muna yung video mga sir, ha. Painitin nyo sa loob ng 15 minutes. Cut ko muna yung video para hindi humaba yung video natin sa pagpapainit pa lang. Tara mga sir, lumipas na yung 15 minutes mahigit at mapapansin naman natin dun sa ano, sa pinapainitan ni Kapulong, medyo umuusok-usok na rin siya. Kaya isasalpak na natin to. Yan, salpak na natin. Dapat yung connecting rod natin nakatutok doon sa stud natin. Okay?
Ano sa sila ba yan? Ba yan?
Ayan, lagyan natin. 1, 2, 3. Ayan. Yan po yung ano, kapag binutane natin siya at nilagay mo yung sigunyal, ayun, salpak kagad, laglag kagad sa ano. Tapos siyempre, dahil mainit nga yung binutane natin ng makina, maya-maya natin siya lalagyan ng, ano, ng paste dun sa crankcase para hindi siya mag-leak. Maya natin uli, palamigin mo natin ng mga, ano, mga ilang minuto para hindi tayo mapaso.
Ito mga sir, malamig na yung crankcase. Nilalagyan ni Kapulang ng paste at yung paste na ginagamit natin, yung Beta Gray. Hindi kasi ako gumagamit ng ano, yung Triban. Dahil sa katagalan kasi yung Triban, ano, parang naglilik pa rin. Kaya ito yung ginagamit ko at tested ko yan. Yan, lagyan natin yung paste, tapos ilalagay na rin natin yung kabilang crankcase niya. Basta huwag niyo kakalimutan yung dowel ha. Malaki yung dowel nito mga sir. Yan. Para hindi ma-deform. At hindi pagsimulan ng linkage. Salpak na natin yung right side crankcase natin. Yan, para ma-assemble na natin at mapatayo na natin to. May lagay na natin dito sa kanyang chassis. At pwede na natin itong maipakuha. Yan. Tapos, lalagyan natin yung mga crankcase bolt. Doon naman sa crankcase bolt mga sir, di naman kayo maliligaw dyan or malilito. O di kaya, example mo na lang. Example nyo na lang. Yung mga mahahaba, uunahin nyo muna. Testing nyo muna kung ang ulo nalilitaw doon sa crankcase niya, ganito. At lahat sila pare-parehas, doon na yan. Kasi may maliit, may mahaba, may mahaba. Kaya ganyan, hindi siya, ano, hindi sila pare-parehas.
Walay mga ito.
Yan, pagka ganyan, nagkarambol-rambol, uunahin mo dyan, ititesting mo muna. Kasi, ayan, mahaba, ganon. Testing mo yung mahaba muna, yan. Tatlo naman kasi yung ano yan, tatlo, apat yung mahaba niyan. At may isang konti pang mahaba, dito sa part naman dito. Ito to. Yan, unahin nyo muna yung mahaba. <clears throat> Tapos dito,
Babylon.
ito yan, hindi yan. Sa ano yan, sa doon. Yan, susukatin nyo muna. Yan ang pinaka-importante. <clears throat> Yan, testing nyo muna.
Kita block ko.
Yan, sa ano yan, sa block. At mas mahaba ng konti yan, dyan yan. Dyan yan, dyan, dyan. Dyan, dyan. Yan. Mas mahaba ng konti yan dyan eh.
Hmm? Ha?
Yan.
Bok mata mo.
Ganito yung sinasabi ko na dapat same sila ng ganitong haba. Ayan.
Bok mata mo.
Yan. Nandito. Yan. Ito. Doon. Yan. Kaya napaka-importante na ano, na isusukat nyo muna. Huwag kaagad higpit ng higpit. Baka si mamaya yung part dito at nailagay mo na pagpalit mo doon, baka mamaya hindi mo napansin, mas mahaba na pala yung tornilyo yung ginamit mo doon at sinagad mo, maaaring mabali yung tornilyo. Yun ang isa sa pinaka ano, mahirap gawin pag naputol lang ka sa ano ng tornilyo sa loob. Ito na natin. Ito na yung ibang parts na bago na ilalagay natin doon. Dahil nga wala pang 1,500 na kilometer or tinatakbo na itong motor na to, halos wala nang natitira kapag nag-change oil. Kaya matik yan, magpapalit tayo ng block. At ito yung pinaka-importante doon na kapag nagtatap overhaul tayo, laging bago. Ito yung gasket na cylinder head at gasket cylinder. Ito yung base sa ilalim ng block. Ito yung sa gitna. Yan yung dumadaan yung coolant. At kasama na rin yung valve seal, yung piston natin, at ito yung piston ring. Halos branded lahat yung ginamit natin. Ito yung block naman. Maya-maya, ilalagay na natin yan dyan. At yun yung kanyang cylinder head. Kumbaga, ano, regrinding compound natin. Ilalapat natin yung ano, yung intake sa exhaust doon sa head para hindi ano, mag-lose compression. Ayun, nilagyan na ni Kapulong yung ano, yung timing chain. Tapos meron doon na parang kan, yung lock doon. Tapos yung spring. <clears throat> Saka yung ano, gear pump ng oil. Tapos, pag nailagay niya na yan, ito na ilalagay ni Kapulong. Block, piston, piston ring, valve seal. Yan.
So, na natin ilagay yung ano, yung block. At tatanggalin muna natin yung dowel, ignition coil, hose, saka yung drain doon sa block na nut, ay, na tornilyo. Saka yung ano, tensioner. Ililipat natin sa bago natin. Okay, yan ang mga sir, napatayo na natin yung makina at nilalagay na natin yung kanyang CVT at tensioner. Tapos maya maya isasalpak na natin sa kanyang chassis. Yan, lalagay natin dito maya maya. Yan, lagay muna natin yung CVT. Ito na mga sir, tapos na natin yung makina ni Click. Nalagyan na rin natin ng ano yan, ng langis. Ayan, pagsasamahin na natin yung kanyang chassis.
Kasi itagay mo. Baba mo na. Baba mo na.
Tingnan mo yung mga mukha nila, oh. Ayan, pati si Awit kinawawa.
Kapulong.
Pati si Awit kinawawa.
Yun, puta. Sa kabila lang, sa kabila, sa kabila.
Eh, ano nyo?
Yung sa amin na
Bubo ba daw?
Ha?
Yan mga sir, kinakabit mo natin yung mga sensor. Tapos lagyan natin ng coolant. Tapos maya maya testing natin paandarin. Ito na mga sir, nalagyan na natin yung mga sensor, air cleaner. Nalagyan na rin natin ng coolant. At ito, i-reset natin gamit yung diagnostic tools. At ito, ibalik na rin natin yung kanyang upuan. At ngayon, gagawin natin, titesting muna natin bago natin ibalik yung kanyang upuan. Kumbaga magpa-finalize muna tayo mga sir. I-post out mo nga kasi walang ano, walang trigger doon sa kabila. Okay, yan mga sir, tahimik na yung kanyang makina. Okay, reset natin sa diagnostic tools. Yung narinig nyo mga sir, normal lang yun sa motor na may konting lagitik dahil sa valve clearance po yun mga sir. Okay, bali ano, reset muna natin. Yan, dinadiagnose ni Kapulong para makuha natin yung saktong-saktong ano, adjust ng minor niya. At yan yung headlight niya. Kaya naka-install. At bawal na bawal yan sa LTO yung mga sir. At wag yung ano, gagayahin yan. Kasi si sir na may-ari niyan, nabili niya ng second hand, ganyan na siya. Yan, nabalik na rin yung upuan.